five hundred ninety-eight point nine eight. Prior, yes po, yes po, yes po.
So, ibig sabihin, sinungaling to. Eh, sinungaling ka pala, Attorney Salvosa.
fifteen thousand five hundred po.
fifteen thousand five hundred, thirty-seven years yung kanyang basic pay.
thirty-seven years. Ang sabi po sa akin ng ano, taga G C J, dinidribble daw po ng PAGCOR para hindi matuloy.
Magkano sweldo ng board? Isang member, magbigay ka ng example.
Ah, variable po yung amount. amount.
Magkano yung average?
Ah, I think ah, yung last ko pong recall, baka a little above one million lang po.
Oh, tangina. Ay, bullshit. Ay, sorry. Pinabili na ng suka dyan sa sari-sari store at nakita ng padrino, halika rito, pasok ka sa PAGCOR. Pinasok, and niya tatanggap ng two hundred eight thousand. Samantalang ito, sila, then twenty-seven years, twelve years, below minimum wage. Hindi ba kabalastugan yan? At kayo-kayo dyan sa board ang nagde-decide pala.
Good afternoon po sa lahat po na nandito, especially po sa honorable senators and congressman natin. Una po, yung huling-huling statement po niya na sinabi na lahat daw po ng nag-apply and absorb. Uh, C F New Coast po. And as of now po, nakapasa po ako sa first interview, pero yung second interview po, hindi na po ako nabalikan. Marami na pong na-absorb pero hindi pa po ako nababalikan ng New Coast.
Ilan po yung hindi na-absorb, Mister Samson?
Ah, sir, sa, sa nine hundred thirty-eight po na nag-apply po, ah, sa nine hundred thirty-eight po na tinanggal po nila, hindi po nila na-meet yung requirement po na mag-absorb ng fifty percent. And take note po, ah, opo, ang nilagay po nila sa provisionary license po kasi is fifty percent.
fifty percent lang.
So, uh, New Coast is required to absorb fifty percent of the employees po who are existing na nas-, nagtatrabaho po sa New Coast, PAGCOR New Coast. Ngayon po, hindi po nila na-meet yun. Ah, kasi po, hindi naman po, una po, hindi po kami inabsorb. Ano, i, i, ano po natin, himayin po natin para mas maganda. Ang ginawa po kasi ng New Coast, ah, Management is pinag-apply po nila kami imbis na inabsorb po nila kami. Magkaiba po kasi yun. So ang nakalagay po sa P L is to absorb the employees. Ang ginawa po nila is pinag-apply kami.
Okay. So therefore, Mister Salvosa, ang gusto ko mangyari dito, lahat, one hundred, not fifty percent.
Now, as to the one issue na maliit daw yung sahod, well, Mister Chair, PAGCOR has been there for forty years. Siyempre, through the years, tumataas yung benefits namin. Comparing them to essentially a startup. Siyempre, yung parang bata yan, gumagapang pala ngayon, Your Honor, yung kumpanya. Actually, that is what happened with the Entertainment City. Noong magbubukas ng Entertainment City, naglipatan yung mga taga-PAGCOR. There was no, they did not take any no mas malaking sahod. But they took the opportunity to be the pioneers of that operation. So, yun lang po. Eh,
Yung sinasabi niyo po, Mister Samson, na twenty thousand Ang uh, kinikita nyo. Ano to? Plus tip? Sweldo and tip?
Ah, sir, ano po, hy- ano lang po yun, hypothetical po, sir. Ah, ah, hindi po namin, kumbaga, in-explain ko lang po sa inyo yung difference.
Hindi nyo binibilang dito yung tip. Yung sweldo lang.
Hindi po yung exact figures kasi iba-iba po yun, sir.
Okay, sige. Alam ba sa isang regular na uh, casino employee, nagsisweldo ng twenty thousand?
Ah, bali sir, ano po, ako po, kasi napag-iwanan po yung sahod ko eh. Na, ang basic salary ko po is ten thousand five hundred ninety-eight point nine eight.
ten, ten, ten thousand five hundred.
ten thousand five hundred ninety-eight point nine eight po. Ganun po kababa. Ang, ang, yes sir.
Wala sa minimum yan.
Yun po ang,
At ang kinikita ng PAGCOR, bilyones.
yun.
Tapos, below minimum. Talo ka pa ng security guard.
Yes sir.
Mas mat-, mas malaki pang sweldo ko sa kasambahay ko at driver ko.
Yes sir.
Mister Chair.
Ba't ganun, ten thousand five hundred?
Uh, Mister Chair, that is the basic salary. But, as I said, through the years, may mga benefits na binibigay ang PAGCOR.
Ano po yung mga benefits, sir?
M- Magkano ho ang ups niya? Nadodoble ho yan eh. Because merong nanggagaling sa Provident Fund. Merong healthcare. Merong um,
Ito ang concern ko po sa take-home pay.
mat, yung take-home pay ko kasi, ah, yun nga ho, doble yun.
Kahit pa sabihin natin sa tadtarin mo ng benefits, eh, health benefits and all, pero pagdating, pag-uwi niya ng bahay niya, ten thousand five hundred ang tatanggap niya sa isang buwan, kulang po yun sa dalawang, sa isang pamilya na dalawang anak.
Um, Mister Chair, Mister Chair, ang sabi ko nga ho, dodoble yun. Because of that release dun sa Provident.
Magkano po tina, magkano take home pay niyo po?
Ah, sir, una po muna.
Magkano po yung regular, yung sa mga regular employee?
Na lang po magsasabi kasi matagal na po ako sa PAGCOR since nineteen eighty-six. Ang basic salary ko is fifteen thousand five hundred. Mayroon din akong ah, allowance lang. Kasi hindi mo naman pwede makompute yung allowance sa retirement pay. Ang gin-
Sandali po sir, fifteen thousand five hundred lang sweldo niyo at ilang taon na kayo sa PAGCOR?
Ah, thirty-seven years.
Sa thirty-seven years, hanggang ngayon, fifteen thousand seven hundred lang sweldo niya. Wala pa sa minimum.
Again, Mister Chair, that is the basic.
Regardless, sir. Regard, no. No. Basic is basic. Sige, naintindihan ko ang basic. Pero dapat, ang basic pay niya, that dahil thirty-seven years na siya sa PAGCOR, hindi na dapat fifteen thousand seven hundred.
Uh, Your Honor, that was way, the way it was structured by previous administrations na sa Provident.
Well, then, baguhin natin tong structure ninyo.
Uh, yes, Mister Chair, but we are, as, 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 because there is the G C G law since twenty ten, hindi ho namin mabago. We are just now applying for the C P C S. Pag nabago ho po yung C P C S, doon po lataas yung basic. But we have to go through that process, Mister Chair.
Yung mga matataas na opisyal sa PAGCOR, nagsiyaman na naging bilyonaryo na, alam niyo naman yan eh. Samantala itong mga empleyado, yung nagpapakanda ko ba, meron kayong mga empleyado, mga boss niyo dyan, pag, uh, pag lumabas sa kalye, sampung karavan na bodyguards. Uh, Bakit magbabodyguard pagkarami-rami? Takot ba siya na, uh, ano? Dahil kumikita ng limpak-limpak sa lapi, samantala yung mga tao niya, bare-bare kinikita.
Yun lang po ang naging problema namin since twenty ten, Your Honor, yung pong C P C S.
No, sir. Well, we have to we have to revisit that C P S law kung batas ba yan para magkaroon ng adjustment at ito mga employees nyo sa PAGCOR na pagkatagal-tagal, thirty-seven years, fifteen thousand pa lang, uh, Senator Koko. Uh, I'd like to acknowledge the presence of Senator Koko Pimentel. Uh, uh, market standard, industry standard. Wala sa industry standard to. thirty-seven years, fifteen thousand five hundred pa lang yung kanyang basic. twelve years, ten thousand five hundred yung kanyang basic. Kayo-kayo lang pala dyan sa board ang nag, nag, uh, gumagawa ng patakaran. So baguhin yung patakaran.
Your Honor,
Sino ba yung mga nasa board?
Ah,
Magkano ba sweldo ng board? Ikaw, ah, nasa member ka ng board.
hindi po.
Magkano sweldo ng board? Isang member, magbigay ka ng example.
Wala akong sweldo, allowance lang po, Your Honor.
Magkano allowance per, ano, per, per uh, meeting? Kasi alam ko, per board meeting, magkano?
Hindi ko po alam, Your Honor.
No, imposible. Uh, Miss Sharon Quintanilla, magkano? Huwag ka magsinungaling dito. Tumaas nga kayo, tumayo kayo, magkano kayo? Ipas, ipaot, ipaot niya ito. Ito mga tagapag-comsec. Mag-out mga to.
Sir, kukunin ko lang po yung specific.
No, mag-out ka muna. Comsec. Ipapatayuin mga to pag tagapag-call, mag-oath taking.
Um, can you please all stand up from uh, people from PAGCOR? Can you ri- raise your right hand?
Pati witness, of course.
Yeah. Do you swear to tell the whole truth and nothing but the truth in this uh, committee hearing? Thank you.
Okay, Mister Sharon Quintanilla, mag, uh, yung sweldo ng board sigun sa pag merong board meeting.
Ah, meron pong ah, allowed na amount lang po per meeting po nilang ma-
Tama? Kaya nga, magkano yung kanilang allowed per meeting?
Ah, balikan ko lang po kayo, kukunin ko lang po yung exact amount.
Ilang minuto?
Ah, saglit lang po, sir.
Okay.
Mag-message lang.
So, so ibig sabihin, tuwing board meeting na meron silang sweldo. Pag walang board meeting, wala silang sweldo.
Ah, yes, sir. On, on top of that, wala po silang ibang nakukuha.
Magkano?
Pero on top of that po, meron silang nakukuhang performance-based incentive na annual lang po, pero subject po sa approval pa din po ng G C G.
And magkano? I know, pero magkano yung performance?
Ah, variable po yung amount. amount.
Magkano yung average?
Ah, yung last ko pong recall, baka a little above one million lang.
Oh my God! Wow!
Lang po.
Oh, tangina. Ay, sorry. one million performance.
A year po yun, sir.
Kaya nga, performance lang ito, pwera pa doon sa per meet, per, uh, uh, per uh, uh, board meeting, attendance board meeting. So, one million. Uh, per, uh, no, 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 annually, para sa kanya tinatawag na performance rating, na lahat naman sila nakakatanggap.
Ah, if we are magka-qualify, ay depende po kung mamimit po namin yung ah, required na.
Oh, of course, mamimit yun dahil kayo-kayo lang eh.
Meron po kasing required na makakuha kami ng at least ninety percent ng aming performance po.
No, i-divide nyo nga yung one million divided by twelve. Ah?
Subject to G C G approval po siya.
Oh, kita mo, lumilitaw na eighty thousand a month na pumupunta lang to tuwing may meeting. Eh kung once a month lang yung meeting, ang laking pera tinatanggap. Samantalang ito, nagpapakandakuba, araw-araw nandun sa PAGCOR, umulan, uminit, bumagyo, nandun sila.
Per meeting meron pa rin. Mister Chairman, Mister Chairman, per, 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 per meeting meron pa.
Kaya nga, mag- magkukumit pa sila. Kaya nga, mag, magkano per meeting?
Meron pa. I- i- iba yung, oh, iba per
O ngayon, malalabas yung kabalastugan nyo dyan sa PAGCOR.
honorarium ba daw?
Hindi, meron yun. Alam ko malaking per meeting eh. By the thousands yan eh. Samantalang ito sila, sila ang dahilan kung bakit kayo nakakatanggap ng mga per meeting na yan na kung magkano libo at yung performance rating na by the millions because of them. Without them, wala yun. Kayo. Di ba? Oh, ngayon, tell me, magkano? Sige, so performance rating, sabi nyo, is eight, one million. Yung sabi mo, depende pa. No, bullshit. Ay, sorry. Hindi ako maniniwala. Kayo-kayo dyan, pwede kayo maglutuan. Kayo-kayo sabi, ikaw, one million performance rating, ikaw, one point five. Ikaw, kunya, five hundred, pare naman, pat five hundred. one million na rin ako. O sige, one million ka na rin. Kayo-kayo lang dyan eh. Pag nagmi-meeting kayo, wala naman, hindi naman in public, eh, unless you will make it in public. Sige. I-open ko yung Wanted sa radyo ko ng programa. <clears throat> Mag-board meeting kayo. Nainig ng buong Pilipinas. Para malaman natin na wala kayong lokohan. Or at least, <clears throat> gawin yung public. Sige. Hindi naman national security yan, di ba? O, kailangan dapat open to the public yung inyong board meeting. Para malaman namin kung ano yung mga ino- pinag-usapan nyo dyan. O magkano po, Ma'am Quintanilla, magkano ang, so okay na tayo doon, average daw, Senator Koko, one million annual performance rating ng isang board member. Ngayon, one million. Bukod sa one million, meron pa yung per attendance ng board meeting. How much? Huwag ka magsinungaling, naka-taking ka. Mahirap makulong sa baba. You are the V P of Finance. Dapat alam mo na ito noon pa. Grabe ka naman, ma'am. You came here not prepared. Dapat, ma'am, bilang finance...
Ah, meron po kasing amount per meeting and then may maximum pong amount na kahit lumagpas po yung ilang meeting, may cap po siya. So just to be sure po, kukunin ko po yung data po.
Okay. So, gusto ko magkano yung natatanggap average per ilang bang meeting sa isang buwan?
Ah, weekly po, merong pong
Four. Wow. Eto na. Magkakabulgara na. Four times a week, a month. Okay. Ang tanong, magkano per board meeting? Ako, hulaan ko, fifty thousand per board meeting yan. two hundred thousand a month. fifty, hintay na. Pero ako hula lang to. fifty thousand yan per board meeting a month.
Napapatawa ka. Kung sa S S S ka, mas mataas pa. Eh kayo pa kaya? Eh, sa mga S S S, hindi lang sixty thousand pa ata sa S S S board members. O kayo sa PAGCOR, mas malaki kasi sugal kayo eh, pera kayo eh. Yes, Mister Alvarez.
Ang alam po namin ay twice a week sila nagmi-meeting.
Hindi, sabi niya four times a week daw eh. Ah, four times a month.
Hindi, ah, twice a week sa week. Kaya, opo.
Twice a week. So eight times.
Opo.
Oh.
Yun ang alam po namin.
Oh, two times. Naku. Milyones kada buwan ang kinikita ng mga to. Two times a week.
Mister Chair, once a week lang po talaga.
Ha?
Once a week lang po talaga.
Okay.
Ah, sir, pa-clarify na lang po. Kasi hindi po kami nagkakamali. Tuwing Tuesday may execom po na nangyayari. And then kapag ka Thursday naman po, board meeting. So, alam po namin talaga.
Sa Execom, nandun yung mga board members.
Yes po.
Oh, twice a week.
Uh, hindi ho kasi board, mem- board meeting yon. That's executive committee.
Pero may bayad pag umatin sila ng executive committee. Executive, meron yun. Imposible walang bayad. Of course, compensated sila. Come on. Pati ba naman ako lulukuhin nyo? May honorarium yun. Ang lagay, ito mga board ano, members pupunta sa PAGCOR para sa executive com na wala silang pakonsuelo. Meron yun. So,
Sir, if I may answer na po.
seventy million.
Ah, thousand po, seventy, seventy-nine thousand three hundred eighty-six per month. Plus benefits of one hundred ten, eleven.
Okay. So, mamaya to si Chairman. Ito, yung board.
So for every EXCOM meeting po, uh, twenty-four thousand po yung gross na per diem. Pero in a month po, maximum of...
twenty-four. Ito, twenty-four per executive execom.
Yes po, but in a month,
So that's for four times, mamaya. So in a month,
uh, forty-eight lang po kasi naka-maximum po siya ng forty-eight in a month.
so forty-eight in a month. Doon sa execom. Eh, doon sa board meeting.
Yes po. And sa board po, sir, forty K per board with maximum of eighty K per month.
Okay, sige. eighty plus forty-eight. So, ano?
one twenty-eight po.
one twenty-eight ang per month ng isang board member. Plus, yung one million a year, so i-divide mo yan sa twelve, eighty thousand. So, equals to two hundred thousand a month ang sweldo ng mga board members ninyo. Kahit na ito'y bago lang pasok, ka-appoint lang, na most of them were accommodations, na walang ka-experience experience tungkol sa pagsusugal, walang experience sa gaming, pinabili na ng suka dyan sa sari-sari store at nakita ng padrino, "Shh, halika rito, pasok ka sa PAGCOR." Pinasok, and yet tatanggap ng two hundred eight thousand, samantalang ito, sila, ten, twenty-seven years, twelve years, below minimum wage. Hindi ba kabalastugan yan? At kayo-kayo dyan sa board ang nagde-decide pala. Kayo nagpapakasasa sa pera na pinagpapaguran nila. Hindi ba kabalastugan yan?
Sir, if I may answer din po, ah, yun po kasing compensation ni PAGCOR ay hindi po kami allowed na basta nagtataas. Subject po siya sa review at approval ng G C G and
Anong board?
na, ah, other than the board po, plus ah, meron pa din po tayong final na approval na kukunin sa Office of the President po.
Kaya nga po, pero upon the recommendation of the board, kung ano yung recommenda nyo, papayag naman siguro ang Office of the President, hindi naman sabihin ng Office of the President, hindi, below minimum wage na lang habang buhay yung mga taga-PAGCOR. It's, it is you sa board na gagawa ng recommendation, kung yung tamang recommendation para sa inyong mga empleyado.
Ah,
Pag sinabi niyo sa Presidente, Mister President, gusto namin every year tataas yung sweldo ng ating mga empleyado at dapat hindi sila minimum wage, kundi dapat up to the uh, uh, industry standard ang dapat sweldo nila.
ah,
And of course, sasabihin ni Office of the President, oh, alam mo, sabihin ni Office of the President, masyado malaki yan. Kailangan apihin natin yung mga empleyado nyo, gawin natin twelve thousand lang, fifteen thousand lang, kahit thirty-seven years, wala akong pakialam. Meron bang ganong klaseng presidente pag-isip? Wala. Kayo lang dyan sa board.
If I may answer din po din, we tried requesting din po yung mag-request, but since nagkaroon po ng possible implementation po ng C P C S, as far as I could recall po, meron pong unang C P C S na E O two oh three na na-defer po siya and eventually naging E O one fifty.
Ma'am!
So every time po nagre
No, stop. Stop, stop, no. Stop. Shut up. Sorry. Kayo po dyan sa board, pag nagkaroon kayo ng mga board meeting, pwede kayo magpasa ng board resolution na para itong mga below minimum wage earners ninyo na pagkatagal-tagal na, e tulungan nyo na mapaganda naman yung kanyang, kanilang kalagayan at mapag, mapaayos yung kanilang sweldo dahil wala sa tama. And then you would submit that board resolution ninyo kung saan pa mga ahensya ng gobyerno kasama Office of the President, and I'm sure maaprubahan yan. Nasa inyo mag-umpisa yan. Ngayon, na, na naiwanan ng panahon, below minimum wage pa rin sila. Meron bang gumawa sa inyo man lang? Ga- gaano katagal na po kayo sa PAGCOR?
ah, mag thirty years na po.
O, magkano pong sweldo nyo?
Ang basic basic pay ko po ay around fifty K lang po.
O, bito, ba't mo nila lang fifty K, malaki yan. Eh, kumpara sa twelve thousand, malayo. Siyempre, marami ka pang benefits. Di ba? For all I know, baka mamaya meron pang on the side dyan kay chairman o what, whatever. Anyway, uh, ma'am, ilang years ka na dyan, hindi mo man lang naisip yung mga kasamahan mo na below minimum wage, ginawa niyo pa sana ng paraan na mapataas yung kanilang sweldo. twelve thousand five hundred, and how long you've been... Uh, so, so,
Sir, ah, sorry po. Ako po, ano po, twelve years sir, pero ano po, ten thousand five hundred ninety-eight.
twelve years, ten thousand five hundred.
Tsaka sir, hindi po ako yung pinakamababa ah. Meron pong tumatanggap sa amin ng twelve years po, pero nasa nine seven lang po.
Same po kami ng trabaho, pero magkaiba po kami ng sahod.
Kita nyo yan. Samantalang yung mga board of directors ninyo, pag isuma natin pinaka-average, pinaka-minimum, two hundred eight thousand, twice a week lang mag-report. At karamihan sa kanila, I bet you, papaputol ko lahat ng daliri ko, marami sa kanila walang experience sa gaming. Accommodation lang, padrino lang. Inirekomenda ni Padrino Poncio Pilato Herodes. Sure ako dyan. And yet, tatanggap ng two hundred eight thousand. Ito, matagal na nagpapatakbo ng PAGCOR, below minimum wage. Hindi ba kabalastugan yan? At alam niyo po yan. Wala man lang kayong ginawa.
We tried requesting po pero sinabihan po kami na intayin na lang yung implementation po ng C P C S.
Intayin for a long, long time, and you've been there for how many years again, ma'am?
Ah, yung pong sinasabi kong E O two oh three ay matagal na po siya pero na-defer and eventually naaprubahan po nung time ng Duterte yung E O one fifty.
So, E one fifty, so iniprobahan noon ng below minimum wage pa rin yung mga tao niyo?
And lagi pong merong pong sinasabing moratorium, ah, hindi ko lang po ma-recall kung ano.
So, ibig sabihin, lahat ng presidente, uh, pumapayag na apihin ang mga empleyado ng PAGCOR? Lahat ng presidente? Gusto mo, sulatan natin si President Duterte kung tama yung pinagsabi mo.
Ah, yun,
Was, was it explained to him thoroughly na, Mister President, itong ni-request namin, ibig sabihin nito, below minimum wage ang uh, tataasan natin yung sweldo ng mga PAGCOR employees, at sinabi ni Presidente, no, hindi, moratorium lang. Muna.
ah, hindi, hindi naman po diretsong sa O P, laging nadaan po kami sa proseso kasi meron po kaming mga limitation, let's say kagaya po ng sa G C G, plus po yung
Pero nirecommend niyo po ba sa mga agency na binabanggit niyo na in-explain nyo rin doon na napakababa ang sweldo ng mga PAGCOR employees, way below minimum wage? Meron tayong batas sa minimum wage, remember? Meron tayong batas sa minimum wage. Tapos ngayon, kayo ay under sa government, government, ano kayo, entity. And yet, hindi nyo kayang sundin kung ano yung nakalagay sa batas.
Ah, we tried to point it out po. In fact, even in one of the meetings po sa Malacanang, we highlighted that this is, ah, ito lang po yung B I P or basic pay ng mga nakukuha ng PAGCOR. Pero si- still po, hindi po kami ah, ganun na pagbigyan po ng pansin.
Okay, so sinabi nyo sa Malacanang, sino doon sa Malacanang sinabihan nyo po?
Actually, one, in one of the meetings po specific with the G C G, kasi nga po yung po,
Hindi nga po, sino nga po doon at where, did you do it in writing in black and white? And I'd like to see a copy of that.
ah,
Dahil kasi from now on, ako mismo, kung kinakailangan pupunta ko in person sa Malacanang, ibibigay ko yon.
ah, time pa po ito ni dating President ah, Noynoy Aquino and under the Naguiat admin po. We try to point out po na ganun lang po yung basic pay namin compared to other government agencies.
Jesus Lord. Mahina kayo mag-explain. Kaya nga po, mahina kayo mag-explain. Baka hindi nyo kayang explain na maayos. Kasi kung it was properly explained na kailangan taasan na natin itong mga empleyado natin, Below minimum wage sila. Meron tayong batas na sinasabing dapat na sinusunod yung minimum wage sa gobyerno tayo, kailangan taasan na natin yung kanilang sweldo. Kung explain niya properly, I'm sure yung Malacanang papayag. Sino ba naman hindi papayag na presidente na aapihin yung mga empleyado ng gobyerno?
Hindi ko lang po ma-recall pero meron pong parang nilabas na issue na talagang hinalt po or sinuspend po yung mga possible na increase sa sweldo. So lahat po yon, uh, we tried kahit po yung realignment lang ng aming mga benefits.